Kami ayan, yun, ayan. Ano mga dapat gawin, Shira? Ayan, kailangan putukin ang walong lobos sa pamamagitan ng pag-upo. Correct. Oh, bigyan mo sa At, basahin mo. C1. Si C1. Si si up. Uh, Puputokin C1. Uh, si at c Puputokin C1 at C2. Si hmm. Ayan. Si... K 3 at K4. Uh, <laughs> Na-get sa amin Hindi ko, Nagaling. Nagaling ba siya? Oh. Nakainom ka ba? <laughs> <laughs> Sobra. Nakainom <Kelo> pa ba? <laughs> ulit, ulit. Si 1 oh puputokin si 2. Yeah. At oh. si 2 puputokin si 3. Yeah. Si 3 kay 4. Tama, ang mo. Better. Ayan. Ayan okay. so si okay. 4 puputokin si 1. May tao ko. So si 4 si 1 and so on hanggang sa maubos ang walong lobo. oh ang team may pinakamabilis ang time, siyang panalo. Yes, lahat ng grupo meron kaagad 10,000 cash. Yun. At yung mananalo may additional na 20,000 cash. Oy! Kaya magkuwi sila ng total na 30,000 cash! That's right. So, unang grupo na nito. Pakilala, sabay-sabay tayo. Pakilala na, na. sila! Diane, Aileen, Lin, Cheng, Fort Bonifacio! Almost perfect. Kaya Tanongin muna natin dahil mukhang may violation sila. Oh, kitang-kita naman na Meron. na. Hinawakan nila ang lobo. Kaya madadagdagan ang oras nila ng limang segundo. Meron pa silang isang violation. Ito ay sa upuan, pinutok Pinuko. ang lobo. Kaya additional five seconds again. So, ten so, seconds ang so madadagdag sa inyong oras. Alamin na natin ang oras ng mga taga fort Pinipasya, tagig. Dahil ang oras nyo ay last 10 seconds. No, no, sorry. Three. One, two, three. Yeah. no. Hindi pa ba? Ano pa yan? Bad. Kaya pa, pa yan. Kaya yan. Mabilis pa rin yan. Pa In din. fairness, mabilis oh, pa rin Oh, kaya ba din yan?